Ito ka magnanay. Kinuha na doon. Robor kalatan ni Santo Ladan.
Bawal kaya may tawar.
Agibibidyo man din sana, madamdama
Makaring na parikong, ito pa siya di pa, baler.
Bawal ko lang. Uri sita di barangay ko, uri dito. Bawal ko, mabalay pa.
Nagkinom na tingin sa lima basta pala gano'n. Sir, tagayo. Ano po? Kita, lima basta pala, sir. Tagayo, kung ano po yung
Ayan guys. Good morning. Good morning sa ating lahat. Oh, makita niyo.
Duwata mo tanan saan tayo.
Mga bisita.
Isa igig kalsada lang.
Yan ang mga bisita natin galing Pangasinan.
Video, makita na kita
Di pa may duling ko na.
Ayan. Yan ang kaligayahan na nila. <laughs>
Kita naman dyan, kung kininado na gidayon.
Ano nga lamlaman, kamu di lamlaman.
Makita <laughs> Ayan, pinangungunahan ng ating ano, magiting na tagapagtanggol. <laughs> Marcel. <laughs> Ayan o. Ang batang cowboy. <laughs> Hi ka naman para maayos ang laban. Oh, ayan. <laughs> Hindi, joke lang 'yon. Nagkakatuwaan lang po sila. Gawa nung ito ay isang ano lang, masasabing parang reunion na matagal na hindi nakikita.
Kaso lang, pinarigat nila ang santol.
Ayos lang. <laughs> Ang kanilang ano, ang kanilang pinuno naman, ayan o, si Boss Armalite.
Talong kami kan.
Hindi, joke lang 'yon. <laughs> Ayan, silipin natin sila sa kabilang anggulo para makita natin ng maayos. Ito isang parang reunion, guys. Ang maganda lang nito is ating mga pinsan, pamangkin. Yan, bayaw.
Tira naman eh.
Ayan. Ito sa anggulo na ito. Titignan natin sila. Oh. Yan. From Pangasinan with love.
Dayo ko naman.
Basta ti apom
Sentropa.
Mga dayo.
na manong adya kalapaw jay apom nga kimot, naramid ay anak ka anak nga kimot.
Ito yung taga Sentropa.
Aday di to.
So yung man nagkita uniforme yung Sentropa.
Ayan o, taga Sintropa daw sila.
Ikaw.
Ng mga ano. Ayan, shout out sa inyong lahat.
Adala ko kaili 215 sa atan.
Ayan guys, continuation uli. Ayan, makita nyo. Yan ang service nila. Service ng taga Pangasinan. May darating pa yung ibang mga aatin ng kasal. Alam nyo guys, kaya nandito yung mga yan ay aatin sila ng kasal ng pakasal ni Bunso. Ayan. Pinakita ko lang sila dito sa ating video. O, kita nyo yan. O, rambutan. Yan na yung ano, vlog ko nitong nakaraan. Ibang variety. Kulay dilaw. Yan, hanggang dito na lang ang ating maikling video. Yan ang ating videos for today. Pa-support, subscribe, pakipindot ang notification bell para updated kayo. Pa-share na rin mga kaibigan. Manong Lakay Assorted Vlog. Gumagalang, hanggang dito na lang po muna. Marami pa pong kasunod dito. To be continued. Bye-bye.